Hello guys, magandang araw. Dito pala tayo guys sa gilid ng palayan guys. Kita nyo yan guys, di ba ang lawak ng palayan guys? Napakalawak ng palayan. Kita nyo guys. Lahat ng yan guys, hindi sa akin. <laughs> Palayan-palayan ng ano guys, ng alaga ko guys. Ang dami nilang ano guys, palayan dito. Kaya mapira yung alaga ko kasi malawak yung palayan nila. So andito tayo sa gilid ng palayan guys, kukuha tayo ng mga gulay. So habang nagkukuha tayo ng gulay, video-video muna tayo guys. Malapit na tong maani. Ang daming bunga. Diba? Ang ganda ng view. May mga bahay dyan sa mga gilid-gilid. Ang lawak ng palayan nila guys. Pero hindi sila yung nagtatanim dyan. Inuupahan lang yan ng ano. May mga nag-uupa. May umuupa dyan para magtanim tapos buwan-buwan na binabayaran. Every month or every tanim nila ba? Parang every tanim nila magbabayad sila. So yun. Grabe ang lawak ng palayan. Sana ganito yung may ganito tayo doon sa Pilipinas guys. Hindi na tayo babalik sa abroad pag may ganito tayo. Diba ang lawak guys? So yun lang guys. Thanks for watching. Like, don't forget to like and subscribe guys.